Game guys, primal cuts and deboning. Kunin na natin na mabilisan to dahil umaga na.
Sir, malaki na maliit.
Nakalimutan ko pa mag-gloves. Yan, sa lahat ng mga baguhan guys, pag magkakalas kayo, huwag nyo kakalimutan yung gloves, no? Kailangan safety first tayo dahil ako medyo sanay na rin. Pero syempre, nag-iingat pa rin. Kailangan natin mag-ingat palagi pag magde-deboning tayo. Dahil napaka-importante niya, mahirap masugatan. Kunin ko lang yung isang steel. Nakailang gamit na to, hindi pa to nakahasa ng mabuti pero napadaanan lang to. Alright. 1, 2, 3, 4. Yan. Sobrang solid kagabi. Iba aking ngiti. Hindi kita yung buto, eh, no? Pero kapal ng buto niya sa gilid. Diba? Tapos na tayo sa primal cuts, guys. So, punta tayo sa deboning.
Pisngi daw ako.
Wala akong pisngi. Nabili na.
Kahit may pisngi, may wala.
Tandaan nyo guys, ha, pag magde-deboning kayo, lalo na sa mga newbie, safety first, lagi kayo mag-gloves.
Shoulder tayo, guys. Ito, dito ka nalilito, di ba? Pagdating mo dyan sa neck, pak! Papantay mo lang sa neck. Ayan o, neck. Tapos dito, paangat ang hiwa. Hindi pababa kasi makukuha mo yung malaking kasim. Pag may buto, adjust ka lang. Ayan. Alright? Ayan. Ang nagbibideo kasi sa akin si Rico para nakikita niya rin yung ginagawa ko. Ito, dito siya nahihirapan sa shoulder. Itong puti na to, ito yung duktungan. Yung puti na yan, okay? Hiwain niyo yan, dire-diretso lang. Yan, duktungan na yan. Tapos, dito tayo sa kanan. Okay? Dahil may buntot. Pag walang buntot, dito tayo sa kaliwa mag-uumpisa. Okay? Iniwa ko yung isa, tapos in layer dito. Tapos hiwain nyo lang sa ibabaw. Yan. Angat nyo lang yan. Tapos tulak. Wala tayong mahawakan eh. Tulak. Kaya makita nyo lang yung dulo, okay na yan. Ah! Tumunog yung daliri ko ah. Ayan o. Ayan. Dali. Ikot nyo lang. Tapos kayas. Pak. Kayas. And then, hiwa. Ito, mabilisan lang to. 1, 2, 3. Medyo madulas lang talaga. Dahil wala tayong gloves. Pero maayos pa rin. Itong pata front natin, tatanggalin na natin yan. Pag nag-debone kayo sa akin guys, yung pata front natin, pwede nyong i-debone to ha. Sa amin ginagawa lang namin, nilalagyan ko lang ng laman. Kasi pantinda. Sa mahal ng baboy ngayon. And peace out.